Daniel, Kyle nagsuntukan sa Star Magic Ball dalawang libo dalawampu't lima dahil kay Kathryn, true ba? Totoo kayang muntikang magkaroon ng suntukan o baka nga natuloy na sa pagitan nina Daniel Padilla, Kyle Echarri, J K Labajo at Richard Gutierrez dahil sa napakaraming bersyon na narinig namin mula sa paru-parong nakinig din sa kwento-kwento sa katatapos na Star Magic Ball dalawang libo dalawampu't lima sa Solaire North nitong Biyernes, Abril apat. Base sa chikang narinig namin ay nakainom daw si Kyle at panay ang yakap kay Kathryn Bernardo na hindi nagustuhan ni Daniel at galit na sinita niya ang una. Nakita naman daw ito ni J K na kaibigan ni Kyle kaya lumapit siya kay Daniel para ipagtanggol ang kaibigan at lumapit naman din si Richard for D J. Naghanap kami kung may nakakuha ng video or picture sa gulong ito, pero ang nakita namin ay video na nakahawak si Kathryn sa kamay ni Kyle at pareho silang nakangiti at hindi nakitaan na nakainom ang binata. Samantala, may nahanap kaming post mula sa anonymous participant na ibinandera sa Reddit na may account na Kathryn Bernardo. Ang nakasulat, ganap sa Star Magic Ball kagabi, muntik magsuntukan sina Kyle Echarri at Daniel dahil sa sobrang lasing ni Kyle medyo bastos na ang hawak at yakap niya kay Kathryn, kaya si Daniel galit na pinatanggal ang kamay at pagkakayakap nito kay Kath. To the rescue naman si J K Labajo sa kanyang kaibigan na si Kyle, while to the rescue din si Richard Gutierrez na kasama ni Daniel sa kanyang teleserye. Ganda ni Kath, hehe. May tinanungan ang mga reporter na nasa Star Magic Ball din tungkol sa isyong ito. Hindi po totoo. And actually, Reg, ano pa ba ang karapatan ni Daniel kay Kathryn? Di ba hiwalay na sila? Question lang yon. May punto naman ang kausap namin na wala nang pakialam talaga si Daniel kay Kathryn at wala naman daw pambabastos na naganap. May nakikitang tinapik daw ni Piolo Pascual si Kyle. Anyway, ang hindi malinaw ay ang paglapit ni na J K at Richard Guts para ipagtanggol ang mga kaibigan nilang sina Kyle at D J. Kanya-kanyang tropa ika nga, pero obviously sina Daniel at Richard ang magkasangga dahil may serye silang incognito at maski sa umeereng kwento ay sila talaga ang magkakadikit kasama si Kayla Estrada bilang si Max. Sa ngayon ay wala pa naman lumalabas na video para papatotohanan na nagsuntukan nga talaga sina Kyle at Daniel Padilla. Wala ding pahayag ang dalawang kampos tungkol sa issue na ito. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.